Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Siguri Channel, a faith healer o sa Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of October 2025 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ngayong buwan na to ang ating mga hagilap? Tuklasin na natin yan, guys. So there is a Three of Cups. Now there's a lot of celebration coming in. Na may mga celebration na magaganap. No? There's an ultimate happiness. No? Talagang maaring may daluhan kang birthday, no? Wedding, na binyagan, na maaring meron ditong collaboration at the same time, connections, no? Gathering, events. And there's a King of Wands, something ambition. Lagi mong titignan yung magiging posibilidad. Now, look at the bigger picture. Now, just being aware din sa mga taong nasa paligid mo, huwag ka masyado magtitiwala ng lubos. Lagi mong titignan na ang magiging outcome. Ngayong buwan na to, kailangan mas maging mautak ka. No? Tingnan mo yung magiging consequences, no? Yung magiging possibility. Now, additional messages. So, there's a 7 of Wands. So, see, there's something protection. Protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. Ngayong buwan na to, kailangan mas lalo kang maging maingat, no? At pagmasdan ng mga galawan, no? Hindi ka pwede magtitiwala ng lubos sa mga taong nasa paligid mo. There's a Death card. No, there's an ending and a new beginning. So, mag-ingat po kayo ha. Meron akong nakita dito hindi ka nais-nais na pangyayari. No, ngayong buwan na to, mag-ingat po kayo. Huwag kayong pumupunta ng mga birthday muna. No? May kasi meron akong nakita ditong a-attendan kayo eh, birthday, no? Dadaluhan kayong birthday or either there's an event eh. Ngayong buwan na to, mag-ingat muna kayo. Manahimik muna kayo sa inyong tahanan. Na dahil meron akong hindi ka nais-nais na nakita with the Death card.
Na baka madisgrasya kayo o may mga bagay na hindi mangyayaring, may mga bagay na mangyayari na hindi maganda. Ganon. And there's a temperance. So there's something, a divine intervention. See, I told you. No, parang mayroon kang makikitang signs, symbols, synchronicities. No, parang may pahiwatig na, may pangitain na, na itong bagay na to o itong eksena na to, wag kang tutuloy. No, parang may haharang sa'yo na wag kang pumunta dyan, gato ganyan. Pero, kumbaga sinasabi dito, it's a part na parang paalala ha, huwag kang tutuloy. Ibig sabihin, huwag ka talagang pumunta. No? Pag yan, inano mo, binreak mo yung paalala sa'yo, nako, nako, wag naman sana. And there's a Queen of Wands, there's a confident. Lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. No, lakasan mo ang loob mo dito. There's an empowerment. No, mas magiging palaban ka. There's a Three of Cups, represent with the Knight of Swords. So, see, there's an anxiety, sleepless night. So, some of you guys, no, maaaring nag-worries ka, natatakot ka, nangangamba ka. No, kailangan mo talaga na magdasal, no, pakawalan tong negatibo sa utak mo, sa isip mo. There's a group of people talaga, no, na maaaring pinag-uusapan ka behind your back. Now, there's an Ace of Wands, na magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano. Huwag ka magbibigay ng impormasyon kahit kanino hanggat hindi mo pa to nakukuha. And there's a tower moment, no? Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung sarili mo kasi may mga taong gusto kang pabagsakin, no? Gusto kang siraan, no? Proteksyonan mo ang iyong sarili, lalo-lalo na ang inyong tahanan, ang inyong pamilya. And there's a Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na nasa paligid mo, yung mga taong nasa paligid mo. Huwag ka masyado magtitiwala sa mga tao na yan. Oh my God, there's something, a third party dito with the Three of Cups, na parang nasa sense ko dyan, na parang malapit sa'yo yung taong tatraidor sa'yo. No? Parang tinatraidor ka nang hindi mo namamalayan. There's a high priestess, so there's a hidden agenda. Oh my God, there's something hidden enemies, no? Mag-ingat po kayo kasi may nasisense ako baka lasunin ka, no? And there's a high priestess, may mga hidden agenda or mystery sa likod nito na may paalala, no? Parang meron kang makikitang mga symbols or signs, angels number na nasa tamang direksyon ka ba or may paalala ba, ganon. Kumbaga, there's a 999 for lesson learned. So, kailangan matuto ka, 666 parang paalala for reflections, no? There are 1111 with something, you are on the right path, nasa tamang direction ka. So, the 222 something alignment, no, nilaline ka para sa ganitong situations. Now, what is the Queen of Wands? Represent with a high priestess. Now, there's a something, educations, there's something a lesson learned. So, lakasan mo ang loob mo. Lahat ng bagay karanasan sa buhay mo, isang paalala, there's a religious factor. No, mayroong pa, mga pahiwatig pa, pangitain sa iyo ang ating gabay. No, additional messages. So, there's a strength card. No, talagang kailangan mong maging malakas ang loob at maging matapang at lakasan mo ang iyong pakiramdam. No? Kaya ka nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights dahil may nagpapalipad hangin sa'yo. No? Kaya hindi ka makatulog, hindi ka Balisa ka, maaring may third party pa, maaring gayuma pa, may ganun scenario. And there's a Two of Wands, no? There's a choices. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Lagi mong titingnan na itong tao na to, kumbaga there's a plan for you, no? Kumbaga mag-ingat ka, no? Maging mapagmatyag ka, maging mas ano ka, ahead dapat yung isipan mo, ganon. Kumbaga lagi mo titingnan magiging posibilidad. Now, there's a Sun card, there's a pure positive outcome, no? Kumbaga ngayon, pinapakita dito na ngayong buwan na to, bago ka pa tuluyang sirain ito, matutumbok mo kagad, no? Malalaman mo to, no? At mapuproteksyonan mo ang iyong sarili at ang iyong pamilya, no? At the same time, there's a devil card. I told you, there's a something, a devil, or something evil plan with the death card, and of course, the Queen of Swords and the death card. Talagang, kumbaga malayo pa lang dapat tanggalin mo na or iwasan mo na. Alam mo na dati magiging posibilidad. Oh, magtantan ka ha sa mga aatenan nyo. It's either gayumahin kayo, kulamin kayo, or gawan kayo ng hindi maganda, mag-ingat po kayo. Magtantan mo na, manahimik muna sa inyong tahanan ngayong buwan na to. No? Wag mo nang, kumbaga, kung work, no, magtrabaho ka, no, kung business, magnegosyo ka, pero wag ka munang pupunta sa mga events, no? And there's an Ace of Cups. Now, this is something, guys, with a love offer, maring inggit to. Alam mo, there's a hidden agenda. It's all about love. So, it means, guys, ang pinaka-hidden agenda or there's something, divine intervention, it's something inggit or selos. No? And of course, there's a Three of Pentacles. So, see, there's a collaboration. Hindi lang siya isa, but tatlo sila. No, there's a group of people na pinag-uusapan ka or pinagpaplanuhan ka ng hindi maganda. Just being aware. No? Kumbaga, this is a group of people, kung hindi mo to kaibigan, mga malapit na kamag-anak to. Or either kapitbahay. At the same time, there's a Four of Pentacles. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung sarili mo. Ano man yung bagay na meron ka, proteksyonan mo ito. And there's a Four of Wands, there's a something celebration coming in. No? Talagang may celebration talaga magaganap. Lagi mong tatandaan, no? Piliin mo lang yung mga taong pakikisamahan mo. Some of you, baka ikasal ka, no? Baka, pero may dadaluhan ka talagang events dito, kailangan mong mag-know, no? And there's a Six of Swords, there's a transition, unti-unti na magbabago ang situations at yung kapalaran na para sa'yo, no? And of course, there's an Eight of Wands. So see, there's a transaction. Magkakaroon talaga ng communications, no? Kumbaga, itong tao na ito, makakausap mo talaga siya. Let's see, additional messages. So there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and financial security. Sabi ko na nga ba, inggit to, with your family, or maaaring related to. It's either an ex, or either may gusto sa partner mo, or may gusto sa'yo, or else, inggit sa inyong pamilya.
And there's a Five of Pentacles. See? There's a religious factor. Meron kamalasan na inilalagay sa'yo dito para malasin ka. No? Kumbaga, isang paalala sa'yo dito, kailangan nyo mag-cleansing ha. No? Kung may mga negosyo, hanap buhay kayo, magbuhos kayo sa harap ng bahay nyo ng tubig every 5 a.m. in the morning. No? Kasi para hindi pumasok sa inyo yung negative sa inyong negosyo. Kasi parang mayroon niyang binubuhos every moment para malasin kayo. No, at the same time, may makikita kayo dyan, may tutubo yan na halaman sa harap ng bahay nyo. It means meron niyang inilagay sa inyo. No, may sinaboy yan na pampamalas at pampabigat, no? So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo about sa finances and career, love life at kalusugan. Okay. So there is a King of Swords, stop the pattern. Putulin mo na ano man yung kaugnayan mo or connection mo sa tao na to. So, kumbaga mas maging wise ka, mas maging matalino ka, no? Mas maging mautak ka this time. And of course, there's a Five of Swords. Nagkakaroon kasi ng self-sabotage that because of your action and decision. So, it means dito, no, sinasabotage, ginigisa ka sa sarili mo mantika dahil din, no, kumbaga hinahayaan mong ganyanin ka. No, alam mo na yung totoo, nagbubulag-bulagan ka. There's a Ten of Wands. So, sila yung nagbibigay pabigat sa buhay mo at sa situations mo. No, meron talagang binigay na burden sa'yo dito. And there's the Lovers, connected with your love life. No, ibig sabihin para malasin ng inyong relasyon, ang inyong pagsasama, ang inyong pamilya. No, there is the Justice card. Huwag ka mag-alala, there is a karma. What goes around comes around. No, kailangan mo lang makapag-set ng barrier, protections at the same time, no, na makleanse yan para bumalik sa kanila yung kanilang mga gawa. And there's a King of Cups. Your person is very devoted. No, may sumusuporta sa'yo dito. I feel something ancestor guides. Na mahal mo sa buhay na gumagabay sa'yo. Pagdating sa love life, there's a Six of Cups. Sabi ko na, there's a something a past person eh. Now, there's a something na may tungkol sa nakaraan, no? O may tungkol sa mga kamag-anakan na maaaring involved dito, no? Sa lahat ng mga pangyayari sa buhay mo na, yun nga, no? Kung ano yung nangyayari, there's a Nine of Pentacles. Maging secure ka. Ibig sabihin nitong tao na to, minsan lumapit sa'yo pero hindi mo siguro napagbigyan or maaaring naiinggit sa inyo. And there's a Six of Wands for victory. Pero magtatagumpay kayo sa inyong relasyon. No? Ngayon, mas matututo na kayo. No? Na limitahan yung pagtulong sa mga taong nasa paligid mo, lalo-lalo na yung mga taong inaabuso ka. No? At the same time, there's a Fool card. Huwag ka masyado magtitiwala. No? Dahil masyado kang tiwala. No? There's a new beginning coming in. At the same time, there's a Five of Cups. No? Kumbaga, dito mo marirealize lahat. Dito mo mapag-iisip lahat-lahat, no? Maaaring madidisappoint ka, maaaring, kumbaga, hindi mo akalain na ganito, ganyan, ganun talaga. No? Hindi lahat ng mga tinutulungan mo ay, kumbaga, nagpapasalamat pabalik. Some of them, guys, yung taong tinulungan mo, mas lalo sila naging eager dun sa ginagawa nila na gawin yung bagay na yon, na gusto makuha yung bagay na yon, No, mas lalo silang naging sakim, no? At talaga naging palasa. So, kailangan maging aware ka doon. At the same time, there's a sign of with happiness. At the end of the time, magiging masaya ang inyong pamilya, ang inyong relasyon. Kumapit ka. Pagdating sa kalusugan, there's a Knight of Swords, no? Bibilis din ang takbo ng sitwasyon, mas magiging maganda at magaang ng pakiramdam nyo. And there's an Emperor. Basta maging mature kayo, no, sa inyong pakiramdam, sa inyong kalusugan, iwasan nyo at magtantan kayo sa mga bagay na nagbibigay or nagtitrigger ng masamang nararamdaman. For example, no, bawal sa inyo yan, no? Wag na, iwasan niyo yung kumain ng ganyan. So, kumbaga, umiwas kayo sa mga bagay na nakakasama sa inyong kalusugan. No, mas maganda mag-set kayo ng healthy lifestyle. No, at the same time, there's a Hangman, no? There's a new perspective. Baguhin niyo talaga yung pananaw niyo. You're feeling hang. Nakakaranas ka ng pagkalutang, balisa. No, at the same time, there's a Ten of Swords. Talaga sinasabotahe ka, binibigyan pa kayo ng karamdaman nitong tao na to. No? Alam nyo, walang tatraidor ng ibang tao kundi mas malapit sa inyo. Ibig sabihin nitong tao na to, kamag-anak nyo or kamag-anak ng person mo. Connected sa inyong dalawang person mo. At the same time, there's a Two of Cups. No? Ibig sabihin dito, baka hindi tanggap ang inyong relasyon. Na parehas kayong dalawa ng person mo nararamdaman dahil dinadaan to sa pagkain. Tulad ng sinasabi ko, di ba, huwag kayong dumadalo sa mga birthday or any celebration na regarding tungkol sa family nyo. Dahil baka doon nila kayo inuunti-unti. No? Isang paalala yon na, kaya pala there's a divine intervention, paalala sa inyo na laging ganun yung nangyayari kasi ganoon niya dinadaan, no? Na unti-untiin kayo, na may mga maramdaman kayo sa katawan nyo, may mag-trigger sa inyo nararamdaman na kung ano man yung bagay na nagiging ano, parang nakasanayan nyo. Ibig sabihin, baka madalas kayo sa maalat, madalas kayo sa kape, doon kayo titiradahin, no? Doon kayo tatargetin. No, at the same time, sinasabi sa inyo na pag-ingatan nyo ang inyong sarili dahil napakalapit ng taong nananalbahe sa inyo. And there's a Two of Swords, no, kailangan nyong magdesisyon, no, pero nahihirapan ka kasi itong tao na to is connected talaga sa inyong pamilya. Maaring hipag mo to or bilas mo to or maaring bayaw mo to, no, manugang mo to, napakalapit nyo lang sa isa't isa. So let's see what is additional messages with a magical fairy messages, advices, and requests. Pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo, guys, with a magical fairy messages, advices for you. Not you get the power. So, kumbaga ikaw yung gagawa ng ikababago ng sitwasyon mo. No, kaya mong mabago ang eksena na to. And of course, healing, healed, healer. So, kailangan mo talaga ng albularyo o manggagamot na tutulong sa'yo. No, may mga karamdaman kayo. Sabi ko na nga ba eh. May mga karamdaman kayo. There's a spiritual teacher. Oh, di ba? Kailangan talaga ng albularyo para pagaling kayo dito.
No? Meron kayong knowledge eh. Kumbaga, hindi na kayo baguhan dito sa nangyayari kasi parang kukulamin siguro kayo. No? Pero hindi nyo ine-expect na napakalapit ng taong gagawa sa inyo. Hindi nyo yan parang, na, hindi nyo lubos maisip. Now, there is a decision na kailangan nyo talaga mag-decide. At the same time, kailangan nyo lumipat ng tahanan ha, kasi napakalapit lang talaga. And there's a compassion, napakamabuti mong tao, kaya siguro ginagangster ka. And there's a receive, na marami kang bagay na matatanggap dito. At unti-unti mo matatanggap ito. First synchronicities represent what? There is a ready, so kailangan mo maghanda. So may mga bagay na kailangan paghandaan. And there's a winter. Now, ngayong winter season, the answer you need is here. So, binibigyan na ng kasagutan lahat ng iyong katanungan. So, bibigyan na ng kasagutan to, revelasyon to, and kaliwanagan to. There's something independent. Napaka-independent mo sa pagdating sa relasyon. No, at the same time, there's a fated meeting. So, magkakaroon ka ng heart-to-heart conversation ng iyong person. Now, there's an important connection. Ibig sabihin dito, mag-uusap kayo. No? At malalaman mo na pilit kayong pinaghihiwalay nitong tao na to, na parang, ah, kaya pala ganon, ganyan, na lagi kayo nagtatalo, lagi kayo nag-aaway. Kumbaga may mga sulsul din eh, no? May mga buyo din kayo, both sides na nangyayari. Archangel Michael, detach from this situation. Tulad na sinasabi ko, di ba? Talaga sinasabi ng baraha, kailangan nyo makalaya dyan sa sitwasyon na yan. Ibig sabihin, there's a toxic environment na napakabigat dyan. And you and your loved ones are safe. No, yung mahal mo sa buhay ay safe naman daw. Ibig sabihin, yung sarili mong pamilya ay safe naman. No? Kung may mga anak kayo, ganon, safe naman daw. For Jesus' loving quote said, if you have a faith as a grain of mustard seed, you shall say unto this mountain, mountain, remove hence to the yonder place and shall be removed. See? Isa rin yung sinasabi ng ating Panginoon, no? Kumbaga, isang bagay, kung nananampalataya ka sa isang bagay na itinanim mo, ito ay magbubunga. Pero kung yung itinanim mo ay may yung lugar na itinaniman mo, isang lupa na punong-puno ng toxic at negative, hindi ka uunlad, hindi yan yayabong. So, kailangan mo alisin yan. Yung itinanim mo na yan o yung bagay na yan, kailangan mong ilipat sa ibang lugar. Kasi hindi ka mag-grow dyan. Kakainin yan, pepestehin yan hanggang sa tuluyang masira yan. Ganun yun. Ang galing ng ating baraha, guys, no? Talagang tinutumbok. Naiisa lang ang ating mensahe na kailangan mong makawala sa mundo ng negatibo. No? And there is a 1, 2, 3, 4 with a good luck. No? Talagang pinapaalalahanan ka na talagang nasa sayo yan, good luck. Parang ganon. Parang ikaw na yung gagawa ng paraan para mabago yan. You are on the right track. Someone's from the other side has your back and encourage you to try something your best. You will succeed. Observe your surroundings and communicate clearly. Be sure that everything will fall into pieces. So see, kailangan pag-ingatan mo, obserbahan mo yung mga tao sa paligid mo. Malalaman mo yan, matutumbok mo kung sino ang ating tinutukoy.
Maaaring tumbok sa tumbok na to. Maaaring nalaman mo na talaga. And there's a helping hand. Masyado ka kasi sigurong matulungin. No, naabuso ka talaga dito. No, parang napaka-genuine, no, yung iyong pagtulong. Nga lang, masyado kang inabuso at hindi na parang pinahalagahan, no, ang iyong pagtulong, no? Ginawa na siyang responsibilidad. From the shadow work represent what? And of course, there's a journey inward, introspection and growth. The path to enlightenment is start within you, no? Ang talagang daan tungo sa kaliwanagan ay maaari magsimula sa iyo. Nasa sa iyo yung tamang paraan at tamang pagkakataon para magawa mo tong bagay na to. There's a what lies beneath with the future. Oh, diba? Isa lang ang sinasabi ng ating bara, there's a toxic. Oh my God! Isang pahiwatig at isang talagang ibinibigay ng mensahe ng ating gabay na nasa paligid mo lamang ang taong lumalason sa eksena mo at nalalanghap mo nga ito. Clarifying for a love situation. Ibig sabihin, nalalanghap nasa malapit lamang ito. Clarifying for a love situation. Wild and hard. So, kaya rin nagiging mabagsik din ang inyong relasyon. Parang feeling mo, gusto mo lang lumaya sa inyong relasyon. Pero isang pagsubok yan para patatagin ang inyong pagsasama. No, there is a clarifying for a life situation. Soul whisper. No, may bulong eh. Parang I feel something bulong ng gabay. No, parang soul whisper, parang bulong ang whisper, di ba? So may bubulong sa iyong gabay, may bubulong sa iyong soul is something spirit, di ba? So talagang may bubulong sa iyo dito na parang pinapaalala sa iyo na tignan mo ano man yung bagay na nasa paligid mo at malalaman mo ang sagot sa iyong katanungan. What is the path of the light? Represent what? Kaya pala laging sinasabi there's a divine intervention. No, may paalala. Kailangan mong makalaya sa mundong negatibo kung gusto mong umunlad. And of course, guys, there is a bravery. So, kailangan maging matatag at maging palaban ka. I am stronger than the fear and doubt. I carry the light of courage within me, trusting in God's guidance. No matter trials life presents, I face them head on.
Growing and evolving through every challenge. Sa bawat pagsubok, lalo kang nagiging palaban. Nagiging matibay, nagiging matatag, nagiging mas lalo kang mabagsik sa lahat ng bagay na dumarating sa iyo o hamon ng buhay. So let's see what is the pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, we proceed tayo with the pick a card yes or no. So before anything else, guys, no, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. No, mag-isip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within 1, 2, or 3. Then of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. Then of course, guys, maraming salamat po pala sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. At maraming salamat po sa mga bagong subscribers and followers natin, and of course, sa solid subscriber and followers natin, and of course, sa silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyo. And of course, pasensya na po kayo guys kung bihira tayo makapag-upload gawa ng marami tayong pasyente at client po, international, local po. No, we do also healing session. No, we do also healing walk-in every Thursday po. May gamutan tayo tuwing Thursday. Now, if you want to book an appointment or reservations, just let me know. Ganun din po ang ating private tarot reading po. Ang private tarot reading natin ay via online lang po. So, maraming salamat po. So, let's see what is the pick a card yes or no. So, let's see and watch this. Let's start with the number 1. There is a yes. Peaceful outcome and relaxation a decision. Na magkakaroon ka ng kapayapaang desisyon at kapayapaang kumbaga, kalalabasan nito, na magiging malaya ka sa lahat ng bagay o posibilidad. Number 2, there is a yes again. Follow your guidance, it's a lead to the truth. No, sundin mo ang iyong gabay. Dadalhin ka sa katotohanan nito. No, hindi ka ililigaw ng iyong mga gabay. Dadalhin ka sa mga bagay na para sa iyo. Kumbaga, yun nga yun, yung mga synchronicity symbols na pinababatid like divine intervention. No, kaya yan pinakita sa iyo dahil may ibig sabihin niya na kailangan mo siyang sundin. Kailangan ka makinig. Ganon. Number 3, there is a yes again. Sunny outlook blossom open to divine inspiration. Masisibol na. Lalago ka na. No? Kung pipiliin mong makalaya sa negatibong lugar o sitwasyon. No? Kasi hindi yan sisibol, pipilitin niyang tumikom. Hindi ka uunlad, hinaharangan niyang sumibol ka. So kapag pag nakalaya at nakawala ka na dyan sa negatibong environment as atmosphere, so ganda, pasabog, bumumukadkad na ang iyong tagumpay. No, this is a monthly gabay for the month of October 2025 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, Sagi, Sagi. Maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget So like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!